Alam nyo ba na dito sa baklaran eh meron ditong nagtitrending na bilihan na mga bagsak presyo o below SRP na mga gadgets, appliances at madami pang iba. Kaya kung mamimili kayo dito sa baklaran o magsisimba sa baklaran church eh saja inyo na rin puntahan itong bodega ni Jingkai. Malay mo, nandito pala yung gadgets o appliances na kailangan mo at siguradong pasok to sa budget mo. Tapat lang sila ng to shopping center kaya makikita nyo agad sila. Ang malupit nga dito eh meron silang latest android phone na naka water and dust resistant na Sa mga naghahanap ng affordable, latest, and Android 15 Meron po kami ditong Spark Go 2 and Infinix Smart 10 Naka IP64, water and dust resistance na po siya So test po natin Wow, nilubog oh Nilubog Pwede ako mag-cellphone sa ilalim ng tubig niyan ma'am? Pwede pwede po <laughs> So check po natin Uy, Ayan. ayan. Wow. Still alive po. Ayun, no. Grabe, malinaw din yung camera, ha? Naka-dual video na po siya. Ah, dual video mm. na Yes, po. po. Uy, may nagigingging doon sa likod, ha? Uy, uy. Infinix naman yan, ma'am. Yes, po. Infinix. Sa mga gaming po, na yan, pwede nyo nang pa <laughs> Pwede nyo swimming sila, pwede sila mag-ML. Yes, mag po. <laughs> uy, buhay na buhay, ha? Still alive, po. Meron din silang mga murang speaker dito na may kasama ng mic. Ganda ng tunog no? Bukod nga dyan eh meron din silang bundle set dito na mabibili nyo sa abot kayang halaga. May smart TV ka na, may speaker o panglutuan pa nakasama. Depende yung mga bundle set nila dito guys. Basta pag bumili kayo dito ng TV eh may kasama na rin ibang gamit. Meron din silang maliit na ref, fan, inverter na aircon, smartwatch, mga iba't ibang klase ng mga Android phones, tablet, kids tablet, iPhones at madami pang iba. Kaya kung interesado ka sa mga affordable na gamit eh, panoorin mo itong video na to. Meron kami dito ang Ace 43, kahit pukpukin mo, makita yan. Po, oh, ang tibay, ma'am, ha? Yes, po. Rubberized panel na kusa. Tol, sa halagang 2,399 pesos, meron ka ng Kuromi na tablet. Uy. Keyboard. Uy. Mouse. Uy. Diba? Napakasulit, oh. Sulit deal. Siyempre, bukod sa Kuromi nila, meron din sila dito, ah, uh, PUBG, ba, to? Tira, mo, hmm. no? panoro. Eh, Ayan, uh, oh. PUBG yan, tol. Meron siyang tablet, mouse, tsaka keyboard. Ayan, oh. Sa halagang 2,999 pesos. Meron din kami dito, affordable na iPhone, for only... 5,499, meron ka ng iPhone 7, 128 GB. Second hand, but original. Meron din tayong XR, iPhone 12, matataas na rin po yung mga battery health. Used, but not abused. Tulad po nitong XR, Ayan po, check po natin yung battery health niya. 96% pa po. Ah, uh, almost 4 months lang po nagamit ng first owner. Price, meron din sila dito ng clean tab. Ayan, 5,499 pesos. double na siya, meron na siyang dryer. O oh, diba, kamura lang kay bumili na kayo dito. So ito po yung pinamaganda namin laptop. Nagiging tablet po. Wow! Ang galing! So, only 5,000 lang. 4,990 pesos, 5,000, no? Okay, yun. Yes, yeah. nice, sir. 128 gig na po siya. Guys, ngayon nalalapit na ang pasukan, no? Kung naghaharap kayo ng affordable na laptop, bali second hand, use but not abuse. Yan, no? Bagay na bagay din sa mga sadyante. For only 8,999 pesos, meron ka ng laptop. Lenovo na yan, para. At kung gusto mo pang yabong sa mga classmate mo, meron sila ditong laptop na nagiging tablet. tablet. Ayan, for only 4,999 pesos, pwede mo na ipang yabang sa mga classmate mo. Oh. No? Diba? Sa mga kita nun, no? laptop nagiging tablet. <laughs> dito lang. Tol <laughs> ko nag-iisa nga lang sa buhay, meron sila dito ng ref na maliit, oh. Uy. Kela 6,499 pesos ayan pang solo. <laughs> At meron din sila dito ng aircon na brand new na 8,499 pesos, inverter na 'yan, ma. Inverter. Pati bill sa kuryente 'yan. Mismo. Meron din sila dito tag 8,999 pesos, ayan inverter na rin. At ang malupit nga dito, meron sila dito ng printer with PC 9,999 pesos, ayan na siya. 'Di ba? With PC na pasok sa mga estudyante yan man. ba diba? Hindi na sila kailangan pumunta pa sa mga printan. Tol, kung may bisita ka sa bahay nyo, pati lalo lalo na kung tito mo, bisita oh. mo. Mahilig kumanta man yun. Oh. Ito, 1,999 pesos, meron na mixer, oh. amplifier, uh -huh. speaker, dalawa, malaki. Set na? At, may mic pa yan man. Uh -huh. May mic pa. O, oh, diba? Pumili ka na. Ibili talaga ako. Isang set na yan, no? O, oh, sa mga mami dyan na nanonood na ito, ito, Buy one, take seven. For only 9,999 pesos, meron ka ng oven. Oven. Speaker. Speaker. TV. TV. Uh, kitchen tool set. Kitchen tool set. At marami pang iba. Siyempre. Diba, mura-mura lang kaya bumili lang kayo dito. Guys, sa mga nagtitipid dyan, pero gusto gumastos ito, dalawang libo lang, oh. Buy one, take five. Meron ka ng styling hair dryer. Uh -huh. Cooking multifunction at pa multi multifunction cooking pot. Uh -huh. uh, water kettle. Tama, water kettle ba yan? Mismo. Tapos meron din silang micro pressure pot at blender. Okay. Grabe, dalawang mo may sukli ka pang piso. Piso? Bumili ka na kasi. <laughs> oh, sa mga gusto mag-netflix and chill pero walang budget pang bilhin ng mga TV sa mall. Dito lang to sa so may bodega ni Jinkai meron sila dito uh, powered by web OS na siya guys. Mas mataas to sa smart TV. Uy. Alam mo yung remote kung magsasalita ka lang yung command ba yan? Tawagin? ayon ganun yun. Tapos tina mo, 26,999 pesos lang. Pag bumili ka nito, may libre kang ganito. Uy, so. Kung hindi ka tip mo, eto yung presyo. Ayan. Diba, mo sa, nasa 50,000 mahigit pag nasa mall, pero dito, 26,000. Bal balay, 27,000. Uy. Di ba, kaya bumili na kayo nito, yun? 65 oh, inches niya. 65 Ay. inches, tapos 4K Ultra HD man. Hmm pas maganda pa sa sinihan. Meron nga rin pala sila dito brand new na laptop guys for only 10,999 pesos. Ano na siya? 4GB RAM, 64GB ROM. Pwede mong i-upgrade hanggang 1TB. At ang maganda pa ka dito meron siyang libreng wireless na mouse. Uy, o ba? Diba? Ang mura ng laptop na ito. Bumili ka na kasi. Teka lang tol. Meron Uy. nga rin pala ang libreng mouse pad at oh, bag. Uy, sige ba? Ay, lupo. Ano, ano po mga gadgets yung ino-offer nyo dito? Meron po tayo ditong dalawang cellphone by one take one solid deals for only 2,599 at may kasama na siyang mini fan. Dalawa na yan. Yes, Tapos po, may mini fan. Ang oh, yes, mura. Tablet page. Oh, May kasama na po siyang wireless keyboard, wireless keyboard, mouse, and 7 inches po na tablet. 7 inches, magkano po? For only 2,399. Oh, mura, sulit din. At meron din tayong latest smartphone ni Infinix, Hot 60 i 256GB na po siya, 5,160 mAh yung battery capacity, makunat na po ang battery. May kasama na po siyang mini speaker. For only 10,999. Dalawang cellphone na po yan. Yes po. Tapos may wireless speaker pa. Meron din po tayong 256 GB, 128 GB at may kasama na po siyang Sony na headphone. For only 4,999. Sa mga naghahanap ng mga pang gaming phone na budget friendly, meron po tayo dito Smart 10, Android 15, naka IP64 na po siya, water and dust resistance. For only 8,299. Hindi ilang isahan at dalawahan ang meron kami. Meron din kami tatlong cellphone for only 10,299. Meron ka ng tatlong cellphone. Sa mga naghahanap ng affordable na gadgets, TV, speaker, and mga appliances po, pumunta lang po kayo dito sa bodega ni Jinkai, tapat ng Two Shopping Center, Baclaran. Open kami ng 8 a.m. hanggang 8 p.m.